Parehas kami, sir, parehas. Pati kulay po.
Parehas, si Sir, oo.
Pati kulay, sir.
Ang mahal-mahal, oh. Pag nawala, nakakatakot. Mas maganda pa sa cellphone ko, oh. Tingnan niyo naman, oh. Tatlong butas. Pag tatlong butas, mahal daw yan. Yung sa akin, isang butas, mura. <laughs>
May nagsaoli po sa atin ng iPhone twelve Pro Max Gold two hundred fifty-six gig na nagkakahalaga pa po ng fifty-three thousand nine hundred ninety.
Wow, ganda.
Meron din po itong casing.
Hmm.
At uh, nagsoli po niyan sa ating studio nung Friday ay si Mister Jerry Lapiceros na isa pong taxi driver na may plate number po na N B D three four nine five ng J H De Guzman Transport. Ang may-ari po niyan ay si Ma'am Joanna Lariosa at nasa studio po natin yung kanyang representative na si Nick Barcena.
Mas maganda pa sa cellphone ko, oh. Tingnan niyo naman, oh. Tatlong butas. Pag tatlong butas, mahal daw yan. Yung sa akin, isang butas, mura. <laughs> Yan, oh, tatak na mahal. Napakamahal na ito. Okay. Ang nakapulot ng ating bayaning taxi driver na si Sir Jerry Lapiceros.
Taxi driver. Jerry.
Saan niyo po napulot to, sir?
Sa back ng ano sir eh, dito sa likod yung taxi sa upuan.
Okay.
Pero siguro mga apat o tatlong pasahero bago ko siya napansin. Siguro mga umaga na, mga six thirty yata, parang ganyan.
Oh. Buti hindi napupulot ng mga pasaherong
Nasa ilalim sa sir eh, parang uh, natabunan doon sa pinakalikod ng upuan.
ayun. Buti na lang. O tapos ngayon kayo po nakakapa. Na,
Hindi sir, nung habang bumabiyahe ako, wala na akong pasahero, parang may tumunog na, parang maliit na, tut, ganyan.
ah, baka may tumawag.
Oo. Di nga, hinanap ko nga siya.
Text.
Doon nga, nakailalim sa upuan, sa likod.
Okay. Ma'am, nung mawala yung cellphone, si Ma'am Joanna, ah, ano po yung naisip niya nung mawala yung cellphone?
Opo. Ano, di po kasi namin agad napansin pagka kinaumagahan na kasi madaling araw na kami umuwi. So, agad natulog, tas pagka umaga, opo,
Ay, kasama ko kayo sa taxi at that time. Okay, so nung pagdating niyo sa bahay, hindi niyo naisip na naiwan sa taxi.
oo po. Akala namin, bitbit namin eh. Tas nung pagka-umaga, chinek namin kung nasaan na yung cellphone kasi dapat i-charge siya. Tas biglang wala na sa ano namin yung, wala na pala yung cellphone. Kaya isip-isip namin na nasa taxi pala siguro naiwan. Kaya agad namin tinawagan yung cellphone.
Okay.
Tapos kinonfirm po sa amin na dito nga daw, sinurrender po ni Kuya.
Ah, natawagan niyo naman cellphone.
Opo.
Sinagot naman ni Kuya.
And eh, yung, yung cellphone po.
Ah, nag, yun ang siguro na rin mo, tik, gano'n.
Di sir, dito na yan na ano.
Ah, dito na.
Dito na nila na tawag.
Okay, nakontak niyo po yung taxi.
Hindi po kasi namin alam yung, ay, nung pagka ano, sila, yung staff na daw yung nag-contact sa amin.
Ah, yung staff ko. Pero, pero kayo hindi niyo nakuha yung plate number.
Yes po. Hindi.
Buti na lang, honest si sir. Eh, kasi kung hindi siya honest, goodbye na.
Kaya nga po.
Eh, pagka mahal-mahal, magkano halaga nito?
Ah, fifty-three thousand nine hundred ninety, sir. Actually, tayo na po yung nakasagot ng tawag, sir.
Oh. Tayo na.
Opo.
Opo, pag uh, sa Oli po, sakto po may tumawag po.
Ah, ah, bili nga ako ng ganito. Pautang nga dyan, sir.
Itong cellphone ko, mura lang. O, tingnan mo. Itong cellphone ko, gusto mo sira.
<laughs>
O, si Sir, tatlo. Oh. Akin na.
Parehas kami, sir, parehas. Pati kulay po.
Parehas si Sir, oo.
Pati kulay, sir.
Ang mahal-mahal, oh. Pag nawala, nakakatakot. O, bigyan na kay ma'am yan. Okay. Sige po. Ah, uh, ano po sabihin niyo kay sir?
Ah, na, maraming salamat po kasi kukunti na lang yung mabubuting taxi driver. Kaya maraming maraming salamat po na naibalik tong cellphone ko na.
Anong ano man. Ako ay nagpapasalamat din at uh, naibalik ko sa tamang tao yung gamit na naiwan sa trabaho sa taxi ko na say, sir, hindi lang naman din ngayon ako nagsauli sa'yo. May award na rin ako sa'yo nung nakaraan.
Ah, meron na.
Meron, sir.
Aba, tingnan mo. May na. Kasi sa ano na to.
<laughs> Ito, sir. Uh,
Dati na, suki.
Gawad award.
may award ako. Uh, uh, uh,
Gawad awardee na siya, idol.
Abay, dapat sasaluduhan natin to.
oo.
Ebidensya.
Kay Ma'am Ninya pa yun, sir.
Opo. Ah, twenty seventeen pa,
Ah, matagal na.
Oo.
idol. twenty seventeen pa po.
Pero pre-deserve ko yan, sir. At uh, saka nasa, tinago ko rin yan, sir.
Oo nga, no. Oo nga. Sir.
<laughs>
Ako eh, parang tuloy pa sir ako. Sir, ah. Oo nga, tayo pa si sir.
Yung Koreano, sir, naalala niyo, yung, yung sa Mandaluyong pa?
Yung pera?
Oh, yung pera twenty-six, saka yung iPhone seven, saka iPhone six.
Ah, ikaw pala yun.
Ako yun, sir.
Alis, ma'am, ito nyo.
<laughs> Opo, thank you po, thank you.
Sir, alam ko, baliwala itong regalo sa inyo. Eh, kasi talagang ang sa inyong intention magsoli talaga. So, just the same, kailangan maibigyan namin sa inyo, masabi sa inyo, ito po'y regalo sa inyo sa pagiging tapat para kayo po'y tularan. Una, one thousand pesos cash reward galing po sa akin. And then ito po, Cherry Mobile. Hindi nga lang sa phone, sir. <laughs> Sige po, sir.
Kaya kaya na, sir. At uh,
O, di ba? Uh, regalo. O, galing sa Cherry Mobile.
Cherry Mobile.
O, P three.
Actually, opo, modern naman to, idol.
Modern yan.
Yes.
uh, hindi ko rin alam gamitin to. <laughs>
Opo.
O, di ba, sir? Pwede nyo gamitin. O. Sir, congratulations sa maging kabayanihan.
Sir, sir, salamat.
Ha? Thank you. Okay.
Thank you very much po. Thank you, tatay. Salamat po.
Thank you po. Okay, ingat.
Salamat, sir. Magandang hapon po.
Good news niya talaga. Good news. Sige po, sir. Ingat, sir.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok na bagamat nakakaranas din ng mga pagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas na ibalik ang mga gamit gaya pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa, ang mga Pinay na talagang mapagkawang gawa, walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat lamang na kayo ay gawaran ng karangalan. Mga pulis at tanod ng barangay, family driver, pero pang pinakasambahay, executive, gwardiya.
Mga kapatid, sa mga nais pong bisitahin ang idol shopping network dot com, buksan niyo lang.